Iba yung naamoy ko. Amoy, iba. May nagpap... May dumaan na amoy. Grabe. Nakakatakot yung amoy. Yung parang amoy ng patay. Oh, huli kamote. Ayan, naglalakad ah. Sumusunod sa akin. Putyang na kinikilabutan ako. May sumusunod kasi. Ayop na lang. Grabe mga tropa. Magandang gabi mga tropa. Nandito naman ako ngayon sa libingan ng mga bata. Ito sa San Pedro. Ito, ito yung public cemetery. Ayan oh. Grabe itsura mga tropa oh. Ayan. Pabaybayin ko yan sa loob lang. Kasi ito yung malapit lang sa tabing kalsada. Ngayon, pupuntahan ko dito pare. Mga tropa, ayan oh. Mga bata pa yan oh. Pakita ko sa inyo mga tropa, ayan oh. Ang babata pa yan oh. Mga two thousand, ano lang. Ayan, kita mo itsura niya oh. Grabe. Ayan mga tropa. Nakakatakot talaga itsura oh. Libingan ng mga bata. Puro lahat bata. Ayan oh. Nakakatakot itsura tropa oh. Ayan. Huli kamote. Ayan. R I P lahat oh. Babaybay natin dito mga tropa. Oh, grabe. Puro libingan lahat ng bata. Dito lahat nakalibing ang mga bata. Ayan mga tropa. Sinusuyod ko ngayon para makita nyo. Tapos lilipat tayo sa part two. Ang part, uy, grabe, itsura mga tropa oh. Ang part two ko, ang ano ko dito, dudugtong ko dito, yung isang mausoleo naman na doon sa baba. Ito ay unang bungad lang to mga tropa. Na kasi nakita ko eh. Oh, libingan ng mga bata. Oh, ayan mga tropa oh. Ang liliit talaga mga kabaon dito. Puro bata lang. Oh, ayan mga tropa oh. Ayan, ayan mga tropa. Bata lang talaga. Pakita ko sa inyo yan. Sisimulan na natin. Ayan yung lugar oh. Ayan. Uli kamote. Ayan oh. Nakakatakot yung tsura oh. Ang liit oh. Tiga mo. Grabe. Ang liit. Nagkasya-kasya sila oh. Ayan oh. Diyan lahat nilalagay yung mga bata.
Grabe, nasa malaking puno, oh. Tropa, puno, ayan, oh. Libingan ng mga bata, oh. Oh, ang la, two thousand nine lang. Grabe, nakakatakot itsura, tropa. Babaybay lang ako dito, ayan, para makita nyo. Ito yung pangalawa, libingan ng mga bata, mga tropa, ayan. Shocking talaga, nakakatakot, oh. Grabe, ang dami. Ito malupit, mga tropa, ayan, oh. Puro libingan lahat ng bata. Grabe itsura, oh, ayan, oh, mga tropa, oh, ayan, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Ah, Diyos ko, yun, oh, ayan, oh, yung mga ba, mga bata, ayan, mga tropa, bata yan. Ayan, bubuka ko, ayan, oh, para makita nyo, ayan, oh, ayan, oh. Grabe, oh, ayan, oh, oh, ayan. Para makita nyo, mga tropa, libingan ng mga bata lahat yan. Sana wala na magparamdam dito. Kasi kalimitan ng mga bata, kasi kalimitan ng mga bata, mga tropa, nagpaparamdam nyo yan. Yung mga nagtatakbuhan, naglalaro, tuwing gabi. Mga alas dose, alas ano, ganyan. Mga umaga na. Ayan. Tropa, labo. Diyos ko, ayan, oh, ang haba, oh. Ayan, oh, mga libingan ng mga bata, oh. Ayan, tas may malaking puno ng mangga. Grabe, mga tropa. Ayan. Huli kamote. Oh, ayan, oh, tropa, oh. Oh. Ayan, oh. Grabe, libingan na yan, oh. Mga tropa, libingan ng mga bata, oh. Ayan, oh. Nasa puno ng mangga. Ayan, oh, shocking. Ayan, mga tropa, oh. Grabe, oh. Oh, ayan. Ito, mga tropa, oh, ayan. Oh, Rico, oh. Ayan, ang lawak, oh. Puro libingan ng mga bata, oh. Patong-patong siya, oh. Ayan, hanggang sa taas, oh. Pakita ko sa inyo, mga tropa, ayan, oh. Oh, ayan, oh. Ilang palapag yan. Puro bata lahat, oh. Grabe, dami. Public cemetery to, mga tropa, ha. Public cemetery dito sa San Pedro. At puro libingan ng bata. Nakahiwalay ang mga libingan ng bata at yung mga tatanda. Grabe, dito mga bata, oh. Ayan, oh, puro ano, huli, uh, mga angel, ang mga nakaano, ayan, oh, oh. Hindi ko napapakita yung pangalan, eh, wag sana, oh, ayan. Ayan, oh, grabe mga tropa, oh, ayan. Oh, ang haba niya. Nakakatakot ang itsura, mga tropa. Grabe, ayan, oh. Oh, ayan. Pahaba siya. Pero nakakatakot eh. Oh, ayan, tropa, oh. May punong malaki. Ayan, oh, baya, oh. Ayan, oh, mga ano. Oh, ayan. Grabe. Ang haba pala niya. Ayan, mga tropa, ayun po. Diretso siya. Hanggang doon. Teka, sisilipin natin, mga tropa, ha. Dahan-dahan lang tayo, mag-ingat. Ito, tutungtong pa ako dito, oh. Oh. Dating, ano rin yan, libingan din to. Tutungtungan ko na. Ayan, oh, ang liit, oh.
Talagang pinagkasya-kasya na nila. Holy kamote. Grabe. Pero hindi na ako makakaano. Ikot dito, hanggang dito na lang tropa. Hindi ko kaya. At mataas to, oh. Ayan, oh. Lulundagan ko mataas. Ayan, tropa. Teka, dahan-dahan tayo bababa. Opya. Aray ko. Uy. Kala ko yun. Ayan, mga tropa. Oh, ayun, hanggang dun, dun, haba. Sigurado, buong ano to. Ayan, mga tropa, ako'y bababa na. Pinakita ko lang sa inyo nandito, ako sa libingan ng mga bata ngayon. Ayan, tropa, libingan ng mga bata, ha. Ayan, libingan ng mga bata. Ang dami. Grabe. Oh, ayan. Para maano kayo, makakita nyo lang talaga ang itsura niya. Ayan, oh. Pababa na ako. Ayan. Libingan ng mga bata, oh. Ayan, tropa, oh, ayan, oh. Haba, ang dami. Puro libingan ng mga bata. Grabe. Ayan, oh. Ayan, pati sa baba, oh. Pakita ko sa inyo mga tropa, sa baba. Oh, ayan. Oh, sa baba, ayan. Grabe. Ayan mga tropa, dito tayo, pupunta tayo. Ngayon, ang gagawin ko, idudugtong ko ngayon to doon sa isang pupuntahan namin. Pupuntahan ko pala. Ba't namin? Lagi ako napapanamin. Eto, mga tropa, pupuntahan ko yung kabila naman, yung puro musoleo naman. Doon sa kabilang part ng sa ano, sa baba siya eh, pababa siya. Iikutan ko na lang tapos para makita nyo mga tropa. Grabe, musileo naman. Grabe. Pwede tayo di... Nakakatakot naman dito pag magbumukbang ka. Ayan oh, kita mo itsura, tropa. Oh, ayan oh. Pakita ko sa inyo. Ayan oh. Oh. Nakakatakot na itsura oh. Ayan. Oh. Ayan, pakita ko sa inyo mga tropa. Ayan. Oh, ayan, dami yung haba niyan. Oh, i-fo, i ano ko, i-zoom ko pa para sa inyo. Mga tropa. Ayan. Oh, ayun. Oh, ayan. Para makita nyo. Ayan. Pabalik natin. Ayan, grabe, nakakatakot na itsura. Ulitin ko ha, oh. Oh. Ayan, para makita nyo. Ayan, tropa. Tapos babalik ko na lang, oh. Ayan, tropa. Ayan, nakita nyo ha. Ayan mga tropa, hanggang dito na lang. Idudugtong ko na lang to doon sa isang part na pupunta ako sa mga musileo naman. Libingan to ng mga bata, mga tropa. At dito na lang muna. Ah, nakakatakot na itsura dito. Baka mamaya may magparamdam na bata, may tumakbo, o may umiyak, may sum tumatawa. Nakakatakot tropa dito. O siya, dyan muna kayo mga tropa. Lilipat lang ako ng lugar ha. Pakita ko sa inyo itsura niya na. Ayan tropa, ayan oh, itsura. Ayan, nasa kabil, nasa kalsada na ako. Ayan. Pakita ko sa inyo itsura, ayan. May malaking puno, ayan. Puro Puro libingan ng bata. Ayan. Grabe, itsura. Ang dami, libingan ng bata. Mga tropa, ayan. Oh. Ayan, oh, oh. Ang haba niya, puro libingan ng bata, nakakatakot itsura. Oh, ayan, oh, may puntod, may ano pa, rebulto, oh, ayan, oh. May rebulto pa ng, ba, ng ano, oh. Wasak-wasak na, ayan. Ayan mga tropa, para nakita nyo ha. Oh. Oh, mga tropa, hanggang dito na lang. At ilalagay ko dito sa part, doon sa continuation ko doon sa kabila, kasi tatawid ako sa kabila. Ano eh. Marami na namang aso dito eh. Ang problema, nakakatakot. O siya mga tropa, paalam na ha. Paalam! Hello, magandang gabi mga tropa. Ito yung pangalawa ko namang continuation dun sa bahay na, dun sa libingan ng mga bata. Ito ngayon ako nandito ngayon sa mga musileo naman. Ito yung part ng puro musileo naman. Grabe, pakita ko sa inyo mga tropa ha. Kaso mo nga ngayon, minalas-malas, umuulan, bad trip nga eh. Ang tagal ko nag-antay bago ano, bago huminto ang ulan. Ito mga tropa, pakita ko sa inyo yung lugar. Ayan oh. Ayan, nandito na ngayon ako sa musileo. Ayan tropa, musileo na lahat yan ha. Alas diyes na nga eh, alas diyes pasado na. Tropa, sisilipin natin isa-isa. Dito muna tayo sa may, ito, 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 pababang to. Grabe, nakakatakot mga tropa. Ayan oh. Ayan, ayan, ayan ang mga libingan oh. Oh. Grabe. Ayan tropa. Sisilipin natin isa-isa. Ayan. Grabe yan oh. Ayan, ayan. Ito yung continuation doon sa ano ha, libingan ng mga bata. Ito naman yung mga musileo. Grabe tsura oh. Mga tinubo. Oh, tinubuan na ng puno no. Hindi na pina hindi na binibisita ng mga kamag-anak. Grabe. Grabe naman. Ayan, oh. Ayan, tropa oh. Oh, shocking oh. Ayan, may puno pa ulit oh. Ayan na naman. May puno oh. Ayan, nilakihan ko yung ano, flashlight ko. Ayan. Grabe tropa oh. Nakakatakot na itsura ha. Oh, ayan. Wag sana, wag sana, wag sana. Opya. Grabe mga tropa oh. Ayan, bumabaybay ako. Naulan lang, pasensya na po mga tropa. Umuulan. Grabe, ayan, may puro tulo ng ulan. Sana po huminto ng ulan. Ay, grabe oh, ito. Grabe oh, ayan mga tropa oh. Diretso pa dun oh. Oh. Ayan oh, tropa oh, ayan oh. May bahay dito, parang bahay oh. Sige, sisilipin ko tropa dito. Dahan-dahan tayo. Ayan. Sana huminto ng ulan. Oh my goodness. Uy, grabe, nakakatakot na dito ah. Ayan, tropa. Uli kamuti. Ayan. Naglalakad na tayo dito. Uy, shocking. Grabe, tropa dito. Oh. Ayan.
Shit, shit, shit. Shocking mga tropa, nakakatakot. Huwag sana huminto ulan, huminto sana ulan. Ayan mga tropa. Grabe. Oh, silip lang. Hindi. Ayan. Ayan tropa. Oh. Ayan. Grabe tsura. Yung pakita ko sa inyo. Ayan. Huli kamote. Ayan. Akit lang tayo sa taas. Oh, grabe tsura mga tropa. Ayan. Ayan mga tropa. Oh. Nakakatakot ang itsura niya. Nasa likuran na ako. Nasa likuran ako ng sementeryo dito sa mga mga musileo. Ayan oh, grabe oh. Tinama. Tignan niyo mga tropa, ayan oh. Oh, ayan. Talagang tin inanuhan ng ng damo, gubat at saka tin tinubuan ng kung ano na. Ayan mga tropa, grabe. Huli kamote, ayan oh. Ay, grabe, hindi na ako hindi na ako dediretso doon mga tropa. Ayan. Ito papakita ko lang sa iyo, hanggang dito lang ako ha. Kasi yung dulo wala na. Nakakatakot na itsura oh. Ayan. Holy, ay, shit, ano yun? Ano yun? Oh, shit, shit. Oh, shit. Kinil kinilabutan ako dun. Huli kamote. Ayan mga tropa, andito ako oh. Oh, ito, dulo. Ayan. Pero hindi ko na kaya abutin, pasukin dun eh. Masukal na. Mga tropa, dito na lang tayo. Aakyat tayo dito para makita natin. Ayan, tropa, ayan. Grabe, nakakatakot itsura oh. Ayan. Ayan, tropa, oh, nasa likuran. Nasa likuran oh. Likuran ako. Ito, ito, ayan oh. Ayan. Ayan ang mga kabaon oh. Ay, mga kabaon, mga puntod at saka nicho. Ayan. Ayan mga tropa oh. Ayan, dito tayo. Oh, nakakatakot ang itsura oh. Grabe. Oh, ayan. Mga tropa. Oh. Holy kamote. Ayan. Oh, grabe. Ano yung amoy na yun? May naamoy ako mga tropa. Grabe. Iba yung naamoy ko. Amoy. Iba. May nagpap... May dumaan na amoy. Grabe. Nakakatakot yung amoy. Yung parang amoy ng patay. Holy kamote. Ayan. Butch. Grabe mga tropa. Teka, bibilisan ko na dito. Siguro saglit lang ako dito mag magko-continuation dito sa part do sa dudugtong ko, dinugtong ko kasi ito yung sa bahay, do sa mga libingan ng mga bata. Ito naman yung mga mga musileo, mga tropa. Ayan dito mga tropa. Ayan, uy, ito, pinagkalasan oh. Tiga mo. Ayan oh, mga tropa oh. Tinanggal. Binakbak na. Wala na yung, wala na yung kabaon. Grabe mga tropa. Nakakatakot na itsura. Oh, huli. Grabe. Ayan, tropa, dito na tayo sa... Oh, ayun, may, nakata may nagtirik ng kandila. Ayan, mga tropa, grabe. Ayan, oh, silipin natin dito. May nagtirik ng kandila. Ayan.
Ayan, tropa, oh. Bagong tirik ng kandila. Ang daming bulaklak, oh. Grabe. Ayan, tropa, ayan. Ayan yung lugar. Yung sinasabi ko sa iyo, nandito na ako ulit sa main road. Ayan, lalakarin na natin to, dire-diretso. Grabe, tropa, nakakatakot ang itsura. Ayan, oh. Narinig yung mga ano ng kulisap. Ayan. Uy, shit, akala ko ano yun. Akala ko ano. Akala ko kung ano. Ayan, mga tropa. Ito na, may puno na naman, oh. Oh, tinubuan ng puno. Ayan, oh, grabe, oh. Ah, grabe. Mga tropa, nakakatakot ang itsura niya. Grabe, ayan, oh. Kaso, kaso man, masukal. Teka, tignan natin. Tignan natin to mga tropa. Bay baybayin lang natin, sisilipin lang natin to, tropa. Ayan, tignan natin. Ayan. Huli kamote. Ayan. Huli, huli, huli. Ay, my goodness, goodness, goodness. Ayan, tropa, ayan. Uy, ang lalaki ng puno, oh. Talagang tinubuan na siya. Grabe itsura niya. Nakakatakot ang itsura. Ayan. Ayan. Mga tropa, ayan. Grabe ang continuation na to. Ayan. Ayan, oh, uy, ayan, uy. Masukal na dito sa lugar na to, tropa. Actually, hindi ko na kaya, tropa, dito. Masukal na at delikado na. Lilipat na tayo dito, babalik tayo sa main road. Dito sa main, ano, main na lakaran. Para at least mapakita ko sa inyo lahat yung lugar. Ayan, ha. Mga tropa, ginagawa ko lang, nag-explore lang tayo dito sa sementeryo ng San Pedro. Public cemetery to ng, semen ng San Pedro. Ayan, mga tropa, oh, ayun, oh. Ayan, lilipat tayo dito. Ayan. Pakita ko sa inyo, ayan. Huli. Grabe, ayan, mga tropa. Ang haba nito, ang lawak. Ayan, oh, grabe, oh. Oh, ayan pa, meron pa dun, oh. Ay, grabe. Teka, silipin natin mga tropa. Ayan, sisilip tayo. Pero nakakatakot ang itsura niya, oh. Oo, talagang ano, creepy. Very creepy talaga mga tropa. Ah, grabe. Ayun, oh, mas marami dun, oh. Mga tropa, mas marami dun. Teka, pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, ayan, babalik. Babalik ko, oh. Ayan. Grabe mga tropa. Ito, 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 pababa, oh. Pero hindi ko na kaya. Pupuntahan ko ba ito? Masukal pa, eh. Uy, ano yun? Ano yun? Uy, may, may, may kandila dun mga tropa, oh. Pakita ko sa inyo, may kandila dito sa likod ko. Ayan, oh. May kandila. Ayun, oh. Ayan, may ano, may ano. Diyos ko na. Ano ba yan? Hindi ako makapagsalita masyado. Nakakatakot talaga itsura, eh. Grabe mga tropa. Ayan. Ito na.
Oh, ito yung kabilang dulo. Ayan. Pakita ko sa inyo yung tropa. Ayan. Kabilang dulo. Ayan. Ayan, dulo na. Ayan. Holy kamote. Ayan, mga tropa. Babalik na ako. Pumunta tayo ulit sa main road. Doon. Pupuntahan pa natin dulo, mga tropa. Ayan, oh, pakita ko sa inyo. Ayan, ang likod. Grabe, nakakatakot ang itsura. Oh. Kanina, may naamoy ako talagang parang bula, bulaklak. Bulaklak ng patay. Amoy ko. Grabe. Kinabahan ako doon. Akala ko kung ano yun eh. Oh, ayan, oh, mga tropa, ito na. Oh, ayan, tropa, ayan. Dito na ako. Ayan. Ito na, huli. Dito na ako, ayan, sa dulo. Malapit na ako sa dulo ata eh. Ayan, tropa, nilalakad ko. Grabe, nakakatakot ang itsura. Ayan, oh. Ayun pa, oh. Ano yun? Ano yun? Ha? Ano yun? Grabe, may, parang may narinig ako ah. Teka, teka mga tropa, yan. Sisilipin na yan. Pakita ko sa inyo ah. Hindi ko na pupuntahan yun. Dito na tayo. Lakad-lakad na lang tayo sa dulo. Ayan, mga tropa. Ah, grabe, nakakatakot. Op. Ayan. Ayan, liliwanagan ko. Ayan. Tropa nga ba? Ayun, yun. Parang may naglalakad. Parang may naglalakad ah. May sumusunod sa akin. Utsang na kinikilabutan ako. Mga tropa, ang haba pa pala nito. Grabe, ayan po. Pakita ko sa inyo, lalakarin ko na lang to hanggang dulo. Grabe. Ang haba. Oh my goodness. Ang haba niya. Ayan po. Ang sukal oh. Ah, hanggang dulo. Mga tropa, grabe. Ang layo pa pala nito. Grabe, nakakatakot ang itsura. Yun yun. Lo? Tao? Tao? Ayan, mga tropa, nakakatakot na. Kinikilabutan na ako. Grabe, nakakatakot dito. Ayan. Huli kamote. Ayan, mga tropa. Grabe, ayan, tropa, ayan. Huli kamote. Ayan. Nakakatakot talaga itsura, oh. Ayan. Ito pa, oh. Sukal dun sa dulo. Pero hindi ko na kaya po, hindi ko na pupuntahan yung mga tropa dito sa dulo. Hanggang dito na lang ako. Basta dito na ako sa may nadaan. Nakakatakot ay itsura eh. Ayan, tropa. Ayan, pumapatak na naman ang ulan. Grabe. Ayan, tropa, ang haba pa. Ang haba pa pala, ayun. Ay, grabe, ayun pa. Doon pa pala, ito pa. Teka, tropa, tapusin ko na to. Pakita ko sa inyo. Ayan, bibilisan ko. Holy kamote, ayan. Holy chic, shakabul, ayan. Ay, grabe. Ang layo pa pala nito. Nakakatakot na itsura. Ayan, mga tropa, naulan. Ay, Diyos ko.
Ayan. Ay, grabe. Hanggang dulo. Huli kamote. Ayan, naulan mga tropa. Pucha, patay tayo, naulan. Mga tropa, ayan, naulan. Grabe. Ay, shit, shocking. Huli, ayun oh, meron pa papababa. Ang lalim. Pero hanggang dito na lang kaya ako. Ayan, tropa. Grabe. Ayan, pakita ko sa inyo, layo. Ayan, naulan. Ayan. Pucha, magkakasakit ako ng ginagawa kong ito. Ang haba pa pala. Huli kamote. Ayan. Ayan, tropa. Grabe. Ayan. Teka, babaybayin lang natin to. Sisilipin lang natin. Huli. Huli. Huwag sana may magparamdam. Uy, kala ko nito. Tsaka nakakatakot. Oop. Grabe, ang haba pa pala nito. Huli kamote. Ayan, mga tropa. Dito ako sa dulo na. Dulo na to. Dulo na, dulo na. Holy shocking na dito mga tropa. Ayan, may bubong dito. Hanip, grabe. Dulo na to mga tropa. Nakakatakot na. Ayan, hanggang dulo na. Ayoko na. Hanggang dito na lang mga tropa. Ayoko na. Kinikilabutan talaga ako. Ayan, ayoko na. Babalik na ako mga tropa. Ayan, tatakbo na ako. Putaragis na yan. Nakakatakot na. Nakakatakot na mga tropa. Ako'y magmamadali pabalik. Putaragis yan. Nakakatakot. Baka may sumusunod sa akin. Naramdam ko may sumusunod kasi. Ayop na lang. Grabe mga tropa. Paano yung mga... Ako'y magpapaalam na sa inyo mga tropa. Ha? Teka, teka. Hanap lang ako ng masisilungan din. At medyo naulan. Grabe. Ay, ay, tumatakbo na ako. Kasi parang nararamdaman ko may lumala. May sumusunod sa akin. Grabe. Ang haba pa pala nito. Diyos ko. Oh my goodness, Lord, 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 Lord. Oh, shit, shit. Shocking, shocking. Oh, my shit. Oh. Mga tropa, ang layo pa pala. Putaragis na yan. Ay, ay, naku, tropa. Ah, Diyos ko, Lord. Dito ako. Pahinga muna. Ang layo. Grabe, ang haba pa pala dito. Hayo. Hayop na yan. Grabe, teka. Mga tropa, bibilisan ko lang para matapos na to. Yung aking vlog. Diyos ko, nakakatakot ang itsura. Ayan, mga tropa, ito yung puno. Ang layo pa pala. Grabe. Hanip. Hayop. Ay, naku. Tropa, dito. Hindi ko na kaya. Ang haba. Sobrang haba pa pala. Ay, Diyos ko. Ano ba yan? Ang, ang layo pa pala. Oh. Ayun pa pala siya. Ang layo pa. Grabe. Ano, ano ba yan? Grabe, layo. Ang laki pala nito sementeryong to.
Ah, ay, God damn, wow. Lord, sana po wala po magparamdam. Kasi kanina mga tropa, may nagparamdam. Parang may sumusunod sa akin sa likod. Grabe, hindi ko alam ayun, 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 papakita ko sa inyo mga tropa yung likod. Oh, ayan oh. Ayan mga tropa, oh. Tangina, grabe. Iba, iba talaga yung ramdam ko eh, kanina. Ayan mga tropa. At ako'y magpapaalam na dito. Ayan, papasalamat ulit ako dito ha, sa ating mga tropa. Ipopost ko na lang dito. Kayo na pong ano, lahat po ng mga tropa natin na tumulong at sumuporta. Ayan, nagpapa-shoutout. Ayan. Ako na pong bahala sa inyo. Ito, may message ko na lang po dito at itatype ko lang po ha. Pasensya na mga tropa. Diyos ko, nakakatakot. Ang haba pa. Ako'y tatakbo na at papatay ko na to. Hindi ko na kaya talaga. Ayan. Ayan, medyo tumila na. Ayan. Sige, try ko maglakad mga tropa. Pa, hanggang dito na lang ha. Ayan, ayan. Grabe. Mga tropa, ayan, nagmamadali na ako bumalik. Ayan, makita, nakikita ko na yung harapan. Nakikita ko na yung bungad. Diyos ko, grabe. Nakakatakot na itsura. Uh, ay, naku mga tropa. Paalang-alang sa inyo, nag-explore kami dito ngayon sa San Pedro. San Pedro sa Public Cemetery, mga tropa. Hindi, may nakita akong kabaon, may nakita akong yung libingan ng mga bata. Grabe, mga tropa. Kaya mga tropa, paalam na ako ha. Diyan na kayo. Paalam!